Pupuntahan po natin yung ating ano. Eh po, magandang umaga po. I-check natin na rin ating aring ating ano po, yung pabaga. Ang tawag dun. Heater. Bale, ayan po, tayo po dito na natulog sa bukid. Opo, yan. Gawa po ng bagong panganak rin ating baboy. Tayo po buong gabi dito natulog. Oo. Yan po katatapos lang kumain, inahin. Ako hindi na nakapag-vlog kagabi. Time check po natin. Yan, four oh nine po. Nakatulog na kagabi kaya umaga na ho halos nakapag-vlog, madaling araw na. Tayo ho nang gawa ng D I Y na ano. Kita ga. D I Y na heater po yan. Oh. Yan po ay kaldero na diuling. Kaya ho pinag-abalahan na natin iyan. Ay sayang din. Oh, oh. Sayang din ang isang biik pagka naipit po ba. Ilaw po natin. Oh. Kandila at saka spot.
Ako po'y nagising kaninang alas tres at gawa nga ng pagkakalamig. Kaya ho nanggawa tayo ng ano, D I Y na ano, na heater po. Hmm. Yan lang po sa kabila. Oh. Dito yung temperature ng ano. Lamig. Bali yan po namang ating ano yung kumpleto harang. Yung ating pong gilid. Nilagyan ho natin ng tarapal. Oh. Paalipos po yan. May tarapal. At sabi ko nga ay malamig po ba? Kitang kita yung usok ko. Atin pong gagatungan pa. Hanggang umaga na yan. Tagal pong magningas ay. Isang oras na eh.
Kalasing mainit na naman ho mamaya. Ang kapal ng bituin. Oh. Lamig. Naliligaw tong isa. Natayo ho naman yung inahin eh pagka ating ginalaw. Kompleto na. Bale nga po pala yan, ano. trese buhik. Yun na i-vlog natin sa sampu. Ay may lumabas pa pong dalawa. Ah, tatlo. Oh, trese na ho yan. one, two, three, four, five. Yan o. Meron pa pala sa ilalim mo isa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Yan, thirteen na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Trese nga po, thirteen. one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Tulog, tulog. Tayo po sa duyan. Dito na ako tayo natulog. Hindi na tayo magkakakitaan eh. Kita ga.
<laughs> Ay talaga. Tayo nakabonet. Spot. Aw. Naganda lalaki rin pala sa agab ay. Doble jacket. Tapos ay nakapantalon. Aba, duro lamig. Eh eh. Duro lamig. Uh. Kumbaga sayang po eh pag may maiipit. At minsan no, hindi maiwasan, hindi pagka nag-uuriak sila, ating inaano po. Puyat na puyat tayo, ano. Ating inaayos. Lamig eh pag wala tayong bonnet. Yan, tayo po iiglip uli. Oras. Oras na. four nineteen. Ganda kayo na sinag ng araw, sikat.
Pupuntahan po natin yung ating ano. Eh po, magandang umaga po. I-check natin na rin ating aring ating ano po, yung pabaga. Ang tawag dun. Heater. Manual heater. Yes pa. Mainit pa. Tagal pa lang ito maubos. Bala yan po, kape po tayo. Yan, good morning po sa lahat. Ah. Dagdag blessing na naman po ang gumising tayo ng maaga. Yun. Ganda ng paligid ngayon. Salamat po. Yan, dito na tayo nakatulog sa bukid. Ayun, bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ang lamig! <laughs> Matulog dito sa bukid. Sa awa po naman ng Diyos, walang lamok. Meron din po naman ay yung ating heater, parang napalayas din yung lamok. Ayun, kita-kits na lang po sa next episode. Ingat po palagi, happy lang. Bye.